Ate Emma, Tito Randy, good evening sa inyong lahat. Sinubukan ko lang mag-live. Kahit saglit lang, may update. Kaya naman, dito na naman si, ano, si Haring Ipo-Ipo. Kuya Randy, Ate Emma, thank you so much sa support. Na ano, na pag-isipan kong mag-LS ngayon kasi bukas baka busy na rin. Kahit saglit lang, para hindi tayo mapagalitan ni Lolo. Maraming salamat sa pagdalaw, Tito Ate Emma. Merry Christmas! Ako'y inaantok kasi alas 3 ng madaling araw gising na. Tapos pag ano, tanghali, hindi rin makatulog. Kaya idlip lang. Ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. Ate Emma, Sis Ate Emma, Tito Randy. Good evening, good evening. Afternoon yata dyan kay ano, kay Sis Ate Emma. Parang pangit yung V8 ko ah.
Sana naman hindi ako dalawin ni Ipo Ipo. Pagbigyan mo naman ako para makapag-LS kahit saglit lang. Ayan, dito tayo sa labas nakaupo. Sa garden. Garden of Eden. Para presko. Hello, telephone. Ayan, oh, dito tayo sa labas ng bahay. May kumukutit, kutitap, kumukuti, kutitap. Ganyan ang <clears throat> 1 million the house, shout out. <laughs> Salamat, Tito Randy, Sis Ate Emma, sa pagdalaw. Kahit saglit lang, nag-LS ako. Kasi bukas, baka busy na. Siyempre, it's 24, 2 million daw, shout out. Kaya lang isang phone ang gamit ko. Naka-lowbat pa yung isa kong phone. Dito ako sa garden. Sa garden yan. Ito, sa gate. Sa labas ng bahay. Yan, may balot na sumisigaw. Nan, may aso na tumatahol. Dito ako sa gate namin. Sa garden. Madilim nga lang. Ewan ko na saan yung ilaw. <clears throat> Wala na. Na-dead na ang ilaw. Mga ruling daw. <clears throat> Mga ruling yung mga bata. May nagpapaputok na, wala pang New Year. Medyo madilim, ano, dito ako sa garden. <laughs> Say hi! <laughs> Si grandson. Hello, Mon.
Merry Christmas.
Merry Christmas. Maganda dito sa ano, sa garden. Presko ang hangin. Tapos makikita mo yung buwan. Ayan ang buwan. O, di ba? Apartment yan dito. Kapitbahay namin, apartment. Apartment. Hanggang third floor. Nagre-rent yung mga nagtatrabaho sa call center, mga estudyante.
Halika kayo, dito tayo magpahangin sa garden. Narinig niyo yung putok? <laughs> Salamat sa patamsa. Nya po na? Daw nami isud anaw. <clears throat> <clears throat> Pag dito ka sa labas, marami kang makikita. Along the road, malapit lang sa road yung bahay namin. Paglabas mo, hardware. Tindahan, tapos sa unahan lang yung talipapa. Tapos lakad-lakad ka lang ng kaunti, Robinsons Mall. Tapos sa unahan naman, SM. Tapos church. Kahit gabi ka nang pumunta sa ano, sa Robinsons Mall or sa SM, pwede lang. Kasi malapit lang naman eh. Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. This season may we never forget the love we had for Jesus. Let him be the one to guide us as another New Year starts. Maganda yung homily kaninang umaga. Yung pagdalang tao ng ating ano, ina, sa siyam, sa 9 months, o di ba? 9 months tayo sa sinapupunan ng ating ano, mga ina. Tapos, yung sample ng pari, yung nagdalang tao sa ano, yung syempre na BF-BF, hindi napigilan, nagkalaman yung tiyan, tapos iniinuman niya ng gamot kasi ang ayaw nga niya, parang natakot sa parents. Pero hindi na ano yung bata sa sinapupunan niya. Tapos, hindi yun na ano, nawala yung bata sa sinapupunan niya. Tapos hindi niya sukat, yung nanganak siya, tapos ano, syempre lumaki na yung bata. Mga 5 years old yung bata, nakita ng, hindi niya alam na yung anak niya, hinahanap niya kung nasaan yung anak niya. Pero tapos yung nakita yung anak niya doon sa likod ng bahay nila, ano, yung nagmimisa-misa siya, ganun. Kunwari priest siya, ganun.
Tapos nagulat yung ina na ganun pala yung anak niya. Tapos hindi, ano, nag-aral yung bata, tapos nagiging ano siya, naging priest yung bata. Kaya humingi ng ano, ng tawad yung ina sa ginawa niya. Hindi niya sukat akalain na yung anak niya ay magiging isang priest. Kaya maraming salamat sa ating mga ina sa pag ano niya sa atin, sa pag-alaga, lalo na sa kanyang pagdadalang tao na 9 months, yung kanyang paghihirap. 1 million the house shout out. Ate Annabel Olivar, mega love shout out. Nag-message niya sa akin. <laughs> Yung mga halaman namin. Hindi nga lang klaro kasi madilim. Na ano na, nalubat na yung mga ilaw dito. Isang phone lang gamit ko, lowbat yung isa kong cellphone. Kaya Ate Emma, Tito Randy, mamaya ko na dalawin yung bahay ninyo. Update, update lang muna. Ang gusto lang ano, bumisita sa aking live ngayon, December 23. Tomorrow is 24 na. May nangaroling doon sa kabilang bahay.
Yan, maganda yung hangin, oh. Gumagalaw-galaw yung mga halaman. Ang lamig. Pero pag araw, grabe naman yung init. Salamat sa ano, sumisilip-silip dyan. Ayun, may naghatsing. Sa labas kasi ako. Kaya marami kayong naririnig. Ayun. Mahangin sa labas. Yan, thank you so much sa 1 million in the house. Sa nakabidyo dyan, thank you so much.
Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. Agoy, umulan na. Pasok na ako. Bye-bye.